Ano po masasabi ninyo?
Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all. Hindi, I swear to the flag, si B B M, hindi yan siya nagtatanong ng ah, trabaho at all.
Ano po masasabi ninyo?
Kaya napansin niyo ba, walang direksyon yung governance at walang direksyon yung iba't ibang ah, departamento. Bakit? Kasi he doesn't give direct, uh, he doesn't command. He doesn't command, he doesn't ask.
I have no idea. I don't.
Yeah, S W S.
I, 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 I don't look so much at the. It's, it's of course it's nice to know. I said, but when you, I didn't know about that. But you, now that you tell me, the, of course, I'm glad that it, it's, it's that that way. Tapos may lindol pa yata nung uh, kagabi. Kaya uh, konting tiyaga lang po. Wala. <laughs> Ang uh, mahirap dito, wala talaga tayo magawa sa sa panahon.
Ang nais ko talagang malaman, paano ba tayo umabot sa ganito?
Dito mapapansin matalino si uh, B B M kasi tinanong niya, si binalik niya yung tanong kay kay Vicky Morales.
Paano nga ba? Bakit naging ganitong kamassive yung corruption?
Hindi nga na, dahil, dahil
Dito mapapansin matalino rin si Vicky Morales kasi binalik niya yung tanong na tanong niya kay B B M.
sa nung, nung, nung ah, ako'y governor, hi- hindi ganito.
Dito malinis si B B M kasi nung panahon ng gobernador pa siya, walang ganyan eh.
At bukod pa sa laki ng halaga ng nakukuha ng kung sino-sino na, na tao na wala namang karapatan na bulsahin ang pera na yan.
Dito makikita yung galit niya sa tao, pero maingat siya magsalita. Yung napansin niyo, tumingin pa siya sa gilid, baka may nakakarinig, di ba? Yung mga walang karapatan na kunin nung kaban ng bayan, maliban doon sa may karapatan na kunin nung, oo, kung may, may tao na may karapatan kunin nung kaban ng bayan, hindi ko alam.
Um, bukod pa ron ay hi- hindi nila tinatago.
Dito nalulungkot ako kasi yung iba, dati siguro may nagtatago, nahiya siguro na kumukuha sila ng pera ng bayan dati.
Garapala na po. Eh, eh, you, you, in your words, it's uh, economic sabotage?
I'm, I'm, I, you know, that's
Dito pagkasabi ni Vicky Morales, nahiya rin siya na sinabi niyang garapalan. Nahiya rin siya eh, pero ito tinuro niya in your, oh, in your words, economic sabotage.
Yeah.
Shocking kasi ngayon sila wala, walang pakialam.
Dati may may mga pakialam pa yung magnanakaw eh. May mga may pakialam, pakialam pa sila sa sa ano eh, kung na sa mga ninakaw, magnanakaw, di ba?
But how did it become that way?
I, this is what I really, the, how did we evolve?
Why, why, why so brazen?
How did the system evolve?
Dito usapan ng mga matatalino talaga to kasi ti-, binalik nila yung tanong kanina na tinanong niya kay B B M, na tinanong ulit sa kanya, na tinanong niya ulit binalik, tapos ngayon binalik nila yung tanungan nila dalawa, tapos nag-English na evolve si B B M. At least meron siya ano, parang Pokemon yun eh, nag-evolve ano da ngayon. Tinanong, tanong
Mm-hmm.
So it became like this. It did not happen overnight.
Mm-hmm.
This happened over many decades.
ah, sa wakas. Ngayon sinagot na nila yung tanong kung bakit nangyari yun. Tapos ano, hindi daw ngayon nagsimula yan. Dati pang dekada-dekada. Ibig sa yung mga panahon pa na governor siya, hindi niya na ah dek, ano, dek, decades, eh, ibig sabihin dekada-dekada, mga twenty-four years siguro. Ay, hindi na, hindi na siguro siya governor. Diba?
And we have to figure out kung ano ba talaga ang nangyari para hindi na mangyari ulit, to put the safeguards in place, which if it requires legislation, if it requires restructuring the government, lahat yan kailangan natin gawin.
Yun, yun ang solusyon. Ah, salamat. Kaya pala tinanong niya, binalik niya yung tanong kay Vicky Morales, tapos tinanong niya ulit, tapos tinanong niya, tapos ngayon tinanong, nagtanungan ulit sila, tapos ngayon, ano, kaya pala tinatanong niya ulit yun para malaman kung anong solusyon, solusyon, kung anong pwedeng gawin, baguhin sa sistema para hindi na maulit.
Pero kailangan natin malaman kung paano tayo hindi, it, ako, nasasyak ako, hindi, hindi, hindi ako makapaniwala na nandito na tayo na ganito na ang gobyerno na
Mm-hmm.
Tinanong niya ulit na ano, kasi ano talaga, hindi talaga siya makapaniwala, na shock siya sa na-discover niya eh, na ganun nga talaga pala ang gobyerno. Diba? Uh, nagulat siya, bakit nag-, naging ganun ang gobyerno ngayon?
uh,
But, but so many regimes, and it just keeps getting worse. So, so how did we get here, and what can we do now
it did.
Na ano na si Vicky Morales, sinabi niya, ano, paiba-iba yung ano, yung mga, uh, mga presidente, uh, paiba-iba, tapos pa, palala ng palala. Tapos binalik niya ulit ng tanong na kanan-, tanong kanina kung bakit nagkaganon. Tapos sina-, nagsabi na siya na ano ba ang solusyon? Anong pwede natin gawin? Sabi
to?
Well, I I am I cannot give you a, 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 a complete answer to how did we get here. The, the simplistic answer will be, paano tayo nagkaganto? Dahil pinabayaan.
Mm-hmm.
Tama naman si B B M eh, kasi kanina pa kasi nagtatanungan sila kaya ngayon nagtatanga, nagtatanong nga rin siya kung paano nagkaganon eh. Pero ano, napilitan na siya sagutin na ano, kasi pinabayaan.
And what can we do? What we can do is to find out how this happened, who are the people that are involved, make them answerable for their for their wrongdoing, and fix the structure so this is not allowable.
Mm-hmm.
Yan, yan ang ano, solusyon. Um, hanapin kung sino mga nagkasala, tapos panagutin, tapos baguhin yung sistema para hindi na maging ano, um, allowable, yung ano, pinagbibigyan lagi, mapagbigyan, ano, ano, mapagbibigyan. O nasasanay na mga ganun. Diba? Allowable eh. Ma-allow, mapagbibigyan. Tama po. Basta yun ang solusyon, di ba? Hanapin, ang panagutin at baguhin ang sistema.
Okay.
That's the that's the word that I think that I it it became allowable. Okay lang.
Yes. It, it was
Hindi problema yan. Hindi krimen yan. Sige lang.
it was normalized. It's
Yeah, it was
Ito, natuwa si B B M kasi nalaman niya yung, yung exact words, di ba? Yung, ano, allowable. Yung ta- tama yun eh. Tama yung salitang yun eh. Tuwang-tuwa siya, di ba? Ta, ano, na uh, palaging ganyan na lang, di ba? Tapos, ewan ko na ano, kay Vicky Morales, nagsina, nagsalita siya na ano, ah, uh, ano ba yun? Ah, uh, normalize. Becomes normalized. Then, na, napa, ano, napa, buntong hininga tuloy si B B M kasi na, nang, uh, parang nangagaw ng spotlight, nakahanap ng, ng ano yung magandang salita eh. Pasikat yata ito si <laughs> Vicky Morales. Pero
normalized.
people have come to ex- accept this, no?
Yes, yes.
But to the level na thirty percent na lang yung naiiwan sa mga proyekto, astounding yun.
That's the part that talagang hindi ako makatulog pag iniisip ko. Paano tayo nagkaganto?
dito naka nag patay synonyms na lang si ano eh si si Vicky Morales. Pagkakaparehas din naman ng ano eh yung, kat, yung kahulugan niyan eh. Pero tapos at least pinakita ni B B M ulit. Tinanong niya, binalik niya ulit ng tanong, bakit tayo nagkaganto? Pa, paulit dun sa umpisa ng tanungan nila, binalik niya ulit ng tanong.
That's why we're really looking forward to this uh, independent body which you will be forming.
Yes.
And
Ako, kaya ano, na, naubusan na yata ng oras si Vicky Morales, kaya diniretso na niya yung ano, yung solusyon na um, independent body na mag-imbestiga sa sa nangyayari sa sistema, di ba? Yan ang solusyon eh, magkaroon ng independent body na mag-imbestiga.
We're just wondering how powerful will this body be? Will they be able to even investigate the Congress people,
Uh, diniretso na, diniretso ni Vicky Morales. Ano, gaano kala, kalakas yung kapangyarihan na itong independent body. Kung pwede silang magtanong, magpatawag ng mga congressman, mga kung sino yung makapangyarihan. Tinitignan ko niya, gusto na malaman ng tao kung gaano kalakas ang kapangyarihan nito yung independent body na tanging solusyon para imbestigahan.
the Senate, the, will they have subpoena powers?
They will be, they will, they will have the, they will have the authority to investigate anything and anyone.
Parang wala ah. Parang walang kapangyarihan ah. Eh, hindi ko maintindihan ah. Ano sabi?
Otherwise, then what will they will, will have, they sasabihin, may sacred cow na naman o may pinoproteksyonan dahil kasama sa politika, whatever.
Mm-hmm.
Pagka nangyari yun, ay wala rin, wala rin, wala rin kabuluhan yung kanilang investigasyon.
Wala rin pala silbi yun eh. Kasi kapag pag gumawa pala ng ano, independent body, baka sabihin may pinaprotektahan o kaya kasi kakampi ng pulit. Wala rin pala sil... Eh, tanong mo na lang ulit, magtanong ka na lang kaya. Kayo kayo na, dalawa mag-usap nga. Ah.
Uh, may nagpaalala sa akin na tatlong buwan na, tatlong buwan na ang nakalipas mula nung aking SONA na ating sinimulan ang pag-imbestiga tungkol sa mga anomalous na flood control project. Ito, mga walang hiyang ito sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo.
Habulin na kasi nakatakbo na eh. Mahirap kasi habulin pag hindi tumakbo, di ba? At nakapunta na iba sa Amerika eh. Hmm, at least naka-ready na, habulan na.
Oh, alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa nasa ano na, ma, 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 matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala
At least hindi siya nangako na ano, lahat, lahat ng nakalista. Marami lang sa nakalista. Yung ibang ano, ano, basta marami sa nakalista, hindi lahat ah. Kasi hindi, hindi dapat mangako ng mga ganyan, di ba?
silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila. I mean,
Yan ah. Ano, December twenty-four. Ang, ang ano, ngayon bang Christmas na two thousand twenty-five o two thousand, ano bang year? Wala kasing ano eh. At least hindi siya nangako kung anong ilang taon.
Ngayong Pasko yata eh, nga, o sa, ah, basta ngayon siguro. Wala siyang sinabing year eh. Pero ano, sana two thousand twenty-five no? At least hindi siya nangangako.
Oo, pwede na niyang ikulong ang sarili niya. Ah, aminin na niya. Aminin na niya na ano talaga, meron siyang pagkukulang. At hindi lang maliit na pagkukulang ha, malaking pagkukulang. Meron siyang malaking pagkukulang sa kanyang ah, trabaho para sa ating bayan. Kaya pwede na niyang ikulong ang sarili niya.
<laughs> The, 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 the narrative,
Um, may I just ask you why that's funny?
where that?
Why that's funny?
Ano po masasabi ninyo?
Kung maalala ninyo, nung bago akong upo, ah, tinanong sa akin, ano ang pangarap ko sa aking termino bilang presidente? Ay ang sagot ko, sana naman magawa natin na pag-alis ko bilang Pangulo ay wala nang gutom na Pilipino. Kaya po may mga programa tayong ganito. Ito po yung ating tinatawag na Walang Gutom Program. Ang pinag ang ang, ang uh, bago rito po ay hindi lamang natin iniintindi yung ating uh, yung food supply, ika nga, yung kakulangan ng pagkain. Ngunit bu- uh, bukod pa ron, eh, titiyakin namin na may sapat na pagkain at bukod pa ron ay titiyakin natin na tama po ang uh, kinakain po ninyo para balansyado po ang tinatawag na balanced diet. Merong uh, meron tayo mga may, meron tayo mga uh, bigas, ma- mais, para naman meron tayong sinusunog, meron tayong protein na tinatawag, isda, at saka karne, at siyempre gulay, uh, para naman na uh, maging healthy, para kompleto, kompleto po ang diet ninyo. Hindi na po maaari na isang uh, isang isang bandehadong uh, kanin tapos isang uh, pirasong sardinas. Hindi na po pwede yun. Kaya ito po ang ating programa. Ay patuloy po natin ito ating ginagawa. Ito ay nasa Walang Gutom Program. Dahil po, kung maalala ninyo, nung bago akong upo, uh, tinanong sa akin, ano ang pangarap ko sa aking termino bilang presidente? Ay ang sagot ko, sana naman magawa natin na pag-alis ko bilang Pangulo ay wala nang gutom na Pilipino. Kaya po may mga programa tayong ganito.